Hi guys, magandang araw po, no? Sa ito naman pong kaibigan nyo si Jake. So at I think dalawang araw na hindi ako nang upload ng medyo long video, no. Naka-upload ako ng mga video pero karamihan po shorts lang po, mga pagkain, alam niyo na po, no guys, no. So sa video na ito guys, pag-usapan po natin ang pag-ayos ko ng aking laptop na Asus, no. Asus, ano yun? Asus na laptop. Medyo luma na yon pero kagabi kasi, ah, kahapon, ang sira niya kasi parang nag, nag-black screen siya. Walang backlight. Walang backlight pero may logo, no? At first, guys, this will be my first time na naka-encounter ng ganitong trouble, no? Sa mga laptops ko. Iba kasi kung grabe ng sira, uh, tinatapon ko na lang, kinukunan ko na lang ng mga memory, hard drive, et cetera, no? O iba, yun lang po, no? So, kagabi, while I'm working, guys, ano siya, wala siyang backlight. Ang dilim, pero may logo siya. So, kaso lang, pag pinipress ko ang screen, may umiilaw. Okay. Ganito ang ginawa ko, guys, oh. Wala po, this will, my first time ko kasi, wala akong experience kung paano baklasin ang L C D, no? Ang screen ng laptop na Asus. Instinct ko lang, binaklas ko guys, and then tinignan ko. Una-una guys, kung mag-troubleshoot tayo na parang walang backlight, number one, baka sabihin natin ang problema is L C D already, no? Na ang problema sa L C D guys, mahal. Okay? Ang laptop ko, nabili ko si kanan ito dito sa Facebook, dito sa Bacolod, nabili ko siya around six thousand pesos. Una-una six five, no? Humingi ako ng discount, binigay sa akin ng seller six thousand. Ang problema kasi, ang cost ng L C D, minsan wala pang available, around two thousand to three thousand. So in terms of economical and practical, parang hindi na siya practical na palitan mo ng L C D kung, kung wala ka masyadong pera. At saka may mga ibang laptop naman ako, no, sa na ginagamit. Okay, so ganito ang ginawa ko. Bigna, ang mahirap lang ang pagbaklas ng screen, marami kasing screw. Nasugatan pa nga ako, maliit lang. And then tinignan ko ang L C D cable. Mag-ingat po tayo class sa pagbaklas, no? Kasi baka maputol ang L C D cable at sa pa, iba pang wiring, makakaproblema tayo. So pagbaklas ko, tinignan ko nga ang connector. Uh, hindi ko sure, pero sa tingin ko may loose connection.
Kinuha ko siya, pull out ko siya at binalik. Ganun pa rin. Meron at saka wala. So pagkatapos, kinuha ko rin ang L C D connector at saka kumuha ko ng brush. Ano po ang ginawa ko, nilinis ko po siya. Ewan ko kung may dumi or may mga dust, pero feeling ko meron siguro kahit paano. And then I make sure, tinignan ko talaga ang pag, uh, insert ko sa pin connector socket ng mabuti at saka nilagyan ko po ng, uh, masking tape to support the cable para hindi siya madaling ma-lose contact or loose connection. So pagkatapos noon, tini-, tinitest ko muna, okay na, wala nang problema, nagdi-display na po. So ininstallan ko po siya ng Linux Mint na distribution ng Linux. Maganda po guys, no? Kasi ang laptop is only A M D, no? Uh, one gigahertz. Medyo maliit lang po siya at saka, uh, ang kanyang memory is six gigabytes, no? So kung mga heavy gamer ka, hindi talaga siya pwede, no? Uh, so mga maliit na mga application lang po, no? LibreOffice, Linux or Windows ten, nag-error din. So that's why I switched to ano. So naayos ko guys, and then sa wiring pagbalik ko, ang um, kasi ang mahirap kasi pagbaklas mo, hindi natin maiwasan na may mga plastic na mga socket or connector na masisira. <laughs> So ang ginawa ko, may glue gun ako, nilagyan ko ng glue, no? Plastic, uh, plastic glue ang mga ano, ang mga wiring para hindi po siya ma-, mawala sa kanyang position. At binalik ko, I test, and then ngayon po okay na po ang, ang L C D po ng laptop ko. Wala, nang wala na siyang dark screen or blackout po, no? So umaayos na siya. So I concluded guys na nawala ang kanyang backlight kasi may loose contact sa L C D cable, no? So mag-troubleshoot tayo, wag muna tayo mag-decide na L C D ang sira, no? Tignan muna natin kung okay naman na ng cable at close contact. Kung hindi talaga siya gumana sa cable, most likely L C D. Ayaw ko nang palitan kasi magagastusan lang ako. Ang cable naman, pwede tayo maghanap, pero ewan ko kung may availability. Yan kasi ang mga challenges kung bumibili tayo ng mga second hand laptop, no? At mga ano, mga laptops or computers na luma na kasi ibang parts is wala na po, hindi na po minamanufacture po. Kung meron naman, medyo mahal, hindi naman siya practical na bilhin, no? Kasi luma na kasi at saka ma-, magastusan ka lang, no? So kung may pera kayo, pwede din. Kung may sentimental value sa'yo at saka gusto mo lang matuto na maayos siya, pwede din yung magawa. I hope guys na may nakukuha kayo na Learning dito sa pinag-usapan uh, natin, no, pag-ayos, no, paano ayusin ang no backlight na L C D. Marami siyang ano methods, pero ito po ang isa sa mga solusyon po na na-experience ko po. Maraming salamat po sa inyong panonood sa video ko. Kung gusto niyo yung video nito, paki-like lang po and huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Kung may tanong kayo, lagay lang po sa comment section. I will try to answer guys, no. Salamat po guys. Ito pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. Bye bye.